Habang dumadaan si Kanata sa lugar, ang lahat ng nanonood ay tulala. Ipinaalam ni Ogata kay Kanata na 9 na kotse na lang ang natitira. Ang iba pang bahagi ng mundo ay nanonood sa karera ni Kanata habang pinapahalagahan ni Yoji Tanaka ang komentaryo. Pagkatapos ay sinabi niya sa audience na ang record time ni Kanata sa Sektor 3 ay maaaring masira ang kasalukuyang pinakamabilis na oras sa sektor, na itinakda ni Michael Beckenbauer. Samantala sa tirahan ni Beckenbauer, nanonood sina Agnes at Michael ng karera ni Kanata nang tanungin ang una ang huli tungkol sa kanyang mga opinyon tungkol kay Kanata. Nahusgahan kaagad ni Michael na kulang ang lakas ng 86 GT ni Kanata at kung magpapatuloy siya sa pag-slide ng ganito, sasayangin niya ang lahat ng potensyal niya bago makarating sa finish line. Pagkatapos ay sinabi niya na hindi siya naka-attach sa kanyang sariling record dahil nag-iiwan siya ng maraming margin kapag nakikipagkarera siya. Isinaad din niya kung paanong hindi man lang niya nagamit ang fifth gear ng kanyang sasakyan sa panahon ng MFG dahil sapat na para sa kanya ang fourth gear. Pagkatapos ay sinabi ni Michael sa kanyang kapatid na babae ang tungkol sa pagbabalik niya sa Germany sa sandaling matapos ang season na ito ng MFG, na kinukutya siya ni Agnes, dahil mas gusto niyang manatili sa Japan. Ngayon ay nasa 18 na posisyon at mukhang puspusan pa rin. Si Ogata pabalik sa terminal ay nag-iisip si Eba kung si Kanata ay may split personality, dahil siya ay ganap na ibang tao bago ang karera. Sinabi ni Eba na ganoon din ang kaso sa karamihan ng mga driver ng MFG. Sinabi niya kay Ogata na sigurado siyang hindi ibinibigay ni Kanata ang lahat. Ibig sabihin, hindi na siya magtataka kung may tulak ni Kanata ang kanyang mga limitasyon sa karera ng higit pa rito. Habang dumadaan si Kanata sa ilang masikip na bahagi ng kurso, ipinaalala ni Ogata sa kanya ang isa pang kotse na natitira habang ipinakita siya sa 15 na posisyon. Gayunpaman pagkatapos niyang sabihin, ang posisyon ni Kanata ay na-update sa 15, na labis na ikinagulat niya. Bago makipag-usap si Ogata kay Kanata, pinigilan siya ni Eba na gawin iyon habang sinasabi niyang mas mabuti para sa kanila na mag-radio silent, dahil masyadong maaga para magdiwang. Ang mahabang kahabaan bago ang finish line ay magiging isang mahirap na hamon upang harapin sa isang underpowered na kotse tulad ng 86 GT dahil ang lahat ng mga naunang kalaban na nalampasan niya ay malapit nang makapasa sa kanya doon. Habang nagkokomento si Tanaka tungkol sa kung paano magiging 1.9 na kilometro ang haba ng Kamaboko Straight, pumasok si Kanata sa kanyang 14 na posisyon. Walang magawa sina Eba at Ogata kundi sabik na umasa para kay Kanata. Sa sandaling pumasok si Kanata sa tuwid, ang mga drone na sumusunod sa kanya ay bumagal dahil lumalampas lamang sila sa 180 kmph, kaya ang natitirang bahagi ng footage mula sa tuwid ay kinukuha ng limang nakapirming kamera sa paligid ng ruta.
Habang puno ng throttle si Kanata, natatakot si Ogata na mapansin na bumalik si Kanata sa kanyang ika-15 na posisyon bilang isang kotse na nalampasan niya kanina na pumasa sa kanyang record. Si Ogata ay lubos na nagkasala sa pagbigay kay Kanata ng isang underpowered na kotse. Nagkomento si Tanaka sa 86 GT Tops sa 230 kmph habang ang karamihan sa mga MFG competitor ay bumibiyahe ng 300 kmph sa parehong seksyon. Hindi nagtagal ay nagtatapos na ang tuwid na may isang masikip na 70 degree na intersection, pagkatapos nito ay ang finish line. Sa pamamagitan ng mabisang footwork ni Kanata, nagawa niyang magpreno at mag-downshift ng mabisa, malinis na tumawid sa intersection sa napakabilis na bilis. Di nagtagal, nalampasan ni Kanata ang finish line ng buong throttle, na iniiwan ang lahat na nanonood ng karera sa isang balisang estado. Pinapanood ni Ren Saionji si Kanata na tapusin ang karera, pagkatapos ay umiwas siya ng tingin na may bahagyang malungkot na mukha. Ibinunyag na si Kanata ay nagtapos sa ika-16 na posisyon ng 100 segundo lamang sa huling sandali. Pinatay ni Saionji ang TV pagkatapos ng mga resulta, dahil masyado na siyang na-stress sa panunood ng buong karera. Bumalik sa mga terminal, nakahiga si Ogata sa mesa sa kawalan ng pag-asa habang ginigising siya ni Eba at sinabi sa kanya na hindi niya kasalanan na hindi nakarating si Kanata sa ika-15 na posisyon. Pagkatapos ay dinala ni Kanata ang kanyang 86 GT sa post-race inspection pit para sa pagsusuri, pagkatapos ay nagmaneho siya patungo sa terminal. Pagdating niya doon, nakita niya ang isang nalulungkot na Ogata na nagpapahayag ng kanyang lubos na pagkabigo. Gayunpaman, masayang sinabi ni Kanata kay Ogata kung paano tumupad ang kotse sa kanyang inaasahan at pinuri si Ogata bilang isang mekaniko. Gayunpaman habang nagpaplano si Eba para sa selebrasyon ay bigla niyang nakita ang number 7 Angel na papalapit sa kanila. Sa pag-iisip na gusto niyang ipagtapat ang kanyang nararamdaman para sa kanya pagkatapos ng kanyang nakaraang pag-amin sa kanya, lumapit siya kay Kanata at si Kanata, na hindi nakilala kung sino ang anghel ay nakatitig sa pagkalito. Biglang itinaas ng anghel ang kanyang kamay at sinampal ng malakas si Kanata sa pisngi na naging sanhi ng pagkalito nina Eba at Ogata sa kanilang nasaksihan. Pagkatapos ay tumakbo siya palayo patungo sa isang flyover, habang ang iba naman ay sinusuri si Kanata. Masungit na nilapitan ni Eba si Kanata habang nagtatanong kung kilala niya si Angel 7 at bakit niya ito sinampal. Gayunpaman, labis na nag-aalala si Kanata at may parehong tanong sa kanya. Sinabi niya na kakaunti lang ang nakilala niya pagkarating sa Japan, iyon ay ang pamilya Saionji, Ogata, Eba at ang grocery lady mula sa lokal na tindahan. Iminumungkahi ni Eba na maaaring ito ay isang aksyon na ginawa niya tulad ng panganggapa, na mahigpit na tinanggihan ni Kanata. Gabi na nang umuwi si Ren, malungkot pa rin sa mga kaganapan, tinanong niya ang kanyang ina tungkol kay Kanata, na sinabi niyang kakain siya sa labas kasama ang kanyang mga kaibigan.
Sa isang restaurant sa lungsod ng Odawara, ipinagtapat ni Eba ang tungkol sa kanyang nararamdaman para sa Angel Number 7, na sa tingin ni Kanata ay napakaromantiko. Pagkatapos ay tinanong ni Eba si Kanata kung maaari niyang tuparin ang kanyang pangako na hindi makipag-date o mahulog sa number 7, na agad na sinang-ayunan ni Kanata dahil hindi siya magiging interesado sa isang batang babae na sasampalin lang ang isang taong kakakilala niya lang. Natutuwa si Eba na marinig ang kanyang mga salita, at habang ipinapaliwanag niya ang kanyang kinks sa kanya, nalaman ni Kanata na si Eba ay nanliligaw. Sa punong tanggapan ng MFG, nakipag-usap ang General Manager Fumihiro Joyu sa isang staff kung paano na-diskwalipika ang isa sa kakumpetensya dahil sa paggamit ng mga gulong na hindi sinanction. Sinabi ng staff na ngayon ang racer sa ika-16 na posisyon ay magiging kwalipikado sa ika-15 na posisyon. Hiniling sa kanya ni Fumihiro na ilabas kaagad ang na-update na press, pagkatapos ay kausapin niya ang kanyang sarili kung paano maaaring minana rin ang swerte ni Kanata mula sa kanyang mentor. Bumalik sa restaurant sa Odawara, sinubukan ni Kanata ang bagong ulam at agad siyang natuwa sa lasa, at labis na ikinagulat niya. Nakatanggap si Eba ng notification alert sa kanyang telepono at nagulat siya nang makita ang isang updated na resulta. At sa pagkabihag ni Kanata at Ogata, napunta si Kanata sa ika-15 na posisyon, ibig sabihin ay sasali sila sa karera bukas. Sinusuri ni Eba ang natitirang bahagi ng listahan, kung saan ang unang posisyon ay si Fujin Ishigami, at ang natitira ay si Michael Beckenbauer, Yudai Sakamoto, Yosuke Otani, Eba mismo, Daigo Oishi, Kato Akabane at iba pa. Pagkatapos ay sinabi ni Eba sa kanyang grupo na ang pinakamataas na premyo ay isang 100 milyong yen, at isang dagdag na bilyon para sa pagiging nasa tuktok ng taon. Bumalik sa tirahan ng Saionji, naliligo si Ren habang nag-aalala tungkol sa kanyang mga aksyon kanina. Kung sinampal niya siya dahil sa hindi niya pagkukwento tungkol sa pagsali niya sa MFG, ganoon din ang posisyon niya para hindi sabihin kay Kanata ang tungkol sa kanyang papel bilang isang anghel doon. Napagtanto niyang ito ang biglaang desisyon niya at iniisip kung galit siya sa kanya ngayon. Bumalik sa restaurant, si Kanata, Eba at Ogata ay ganap na nasa sabik pagkatapos makuha ang balita at nagbabahagi ng masayang oras na magkasama noong gabing iyon.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I find.